Ayan o. Oh. Ang yummy talaga mga guys ng ating salad. Video mga guys, ayan, nag magluluto tayo ng white gulaman kasi gagawa tayo ngayon ng gulaman. Yung sago, luto na mga guys. Yan. Kaya mamaya mag magagawa na tayo ng gulaman. Gagamit tayo ng baso para kasi sasahog ko ito sa gulaman salad. Mango gulaman salad mga guys. Ayan. Maghiwa na tayo ng cheese. Ihalo natin sa ating gulaman, mango gulaman salad. O yan na mga guys, uh, na, prepare ko na lahat ang halo natin sa ating sago gulaman salad. Ayan na. Kaya tara, samahan nyo na ako at ihalo-haluin na natin mga madam. Ayan na mga madam, ihalo na natin. Unahin natin muna yung, ito na yung gulaman, ihalo ko na. Tapos ito na yung mais. Haluan natin ng mais yung ating gulaman salad para lalong masarap. Quezo. Kasi yung mango ipatong ko sa ibabaw. Ating sago. Dami ng sago. Sa bagay, gulaman naman yan. Ito yung mango sa ibabaw. Yung ating condensed milk. Nestle cream. Ayan. Dalawa yung ihalo ko pala mga guys. Dalawang piraso ang binili ko. Para lalong masarap. Mga guys, kasi dalawa yan. Para lalong yummy yung ating uh, sago gulaman salad. Masarap talaga pag may quezo. At saka mango. Ayan na mga guys, ang ating sago gula, mango sago gulaman salad. At bago pa pala mga madam, matapos itong ating video, shout out kay uh, Kabando Rala uh, from Kabando Rala at saka kay Abu Abukar Malaware from Ka, Camotes Island, Cebu. Shout out po sa inyo dyan sa Cebu. Salamat po sa panood ng aking video mga madam. And Merry Christmas po sa inyong lahat. Tapos na ang ating sago gulaman salad, mango sago gulaman salad at hinaluan natin ito ng mais mga guys. Ayun o, nakikita nyo may mais yan. Ayan o. Ang yummy talaga mga guys ng ating salad. Kaya salamat po mga madam sa panonood ng aking video. Huwag niyo po kalimutan i-share at paki ano na lang po. Ano, salamat po sa panonood. At sa mga na-shoutout ko ay na-shoutout ko na po kayong lahat. At saka kung saan man po makarating itong video na ito, paki-comment na lang po mga madam para may shoutout ko po kayo. Thank you!